Hello po mga kasindero. Magandang gabi po sa inyong lahat at mapagpalang araw, mapagpalang gabi. <laughs> So yun na nga, magandang gabi nga kasi nga nandito ako sa magandang lugar dito sa Riyadh. Dito ako sa Boulevard City. Ayan, gagala tayo. Gagala tayo dito sa loob ng Boulevard. Ang problema lang, di ko alam kung yung music na yan, baka yan ay copyright. Pero magbibideo na lang tayo dito sa loob. Ayan, papakita ko sa inyo. At kasama ko nga pala yung aking kababata. Oh.
What's up YouTube? What's up LA? Las Piñas area. Mabuhay kayo lahat.
Batang si Las Piñas din.
What's up?
Tara.
Tara, tara, tara.
Hindi obra yung ano natin eh. Lakad tayo, lakad. Ayan mga kasindero, lalakad lang tayo. Bahala na kayo manood kung anong makikita nyo dyan, yun na yun. Basta ito yung tinatawag na Boulevard City. Walang iba, ano, walang ibang daan na to. Ito lang, dire-diretso lang.
Meron pa yan. Marami yan.
Mahaba ba ito?
Mahaba yan.
Sige. Lakad lang tayo. Malamang yung tugtog na yan, copyright eh.
Huwag naman.
<laughs> Sayang yung pamasahe. Bagay, wala namang bayad. Pamasahe lang ano natin eh.
Sinita sila oh. Kasi natatama ng video yung babae. <laughs> Lalaki pala yun. Kala ko babae.
Ito, may bayad yan. Yung mga nagpipicture na yan.
Oo. Rick, magkano sa kape na lang. Atin tayo kasi ang kape nila marami, yung medium nila.
O kahit ano.
O, na lang kape.
One medium lang.
Oh, one medium lang oh. Hati na lang kami. Oh, oh.
One. One. Just one, just one. One.
Mga kasindero, yung tindera dito sa Dunkin' Donut, Indonesian siya, pero napakagaling niya magtagalog.
Oh, biyasang biyasa.
Matatas magtagalog.
Englishin ko sana, kaya baka magkaubusan kami ng English.
Pwede ka no? Pwede kang makasama sa video?
Malaban po ako sa English.
Oh, English daw, laban siya.
Ay, English, yun lang. Madudugo ilong ko sa English.
Arabic na lang.
Ay, nandudugo din yung tenga ko dyan. <laughs> Okay.
So, yun.
Two coffee roll, medium black. Next window po.
Sa window.
Tara. Oy, thank you ah. Ano siya? Busy. Ang galing, galing ng babae. Ano siya? Indonesian. Ang galing niya magtagalog. Walang basong iba.
Oo. Filipino?
Bumili? Buena mano?
Buena mano.
Galing kong mag-buena mano. Kanina walang tao dito sa Dunkin' Donut. Ngayon ang dami. <laughs> Pag nung bumili ko, dumami yung ano. Nung bumili kami, dumami yung ano, customer. <laughs> O ano nang gagawin natin dyan?
Titigan natin para maubos. <laughs> Kaya na tayong baso, madali na yan.
Tsaka ayaw ko naman magkape. Hindi ako nag-ano sa kape.
Ang dami na ito.
Tumataas ang ano ko. Tumataas ang dugo ko sa kape.
Oh?
Gin, hindi. Pagka gin. <laughs>
Pagka
So, nakaupo nga kami dito. Dito kami kakain ng ano. Dito namin kakainin tong ano, Dunkin. Dunkin. Ang sarap nitong ano. Sarap nitong coffee rolls. Sarap. Sarap. Sa Pilipinas wala yata nitong coffee roll. Ganito. Ang sarap niya.
Sabi nung ano, sabi ko sa lalaki, kuha daw ng asukal. Ibang lahi. I want to 4 or 5. Sabi niya, make it 6. <laughs>
Ang pait.
Ayan, ito, tatlo. Ayan ha.
Pait ng ano. <laughs>
Ayan, tatlo. O, haluin.
Di ako pwedeng ano, di ako pwedeng maging food vlogger.
Ganon.
Basher ako sa ano, pagka di ko gusto yung lasa eh.
Tapon mo kaagad. <laughs>
Di ba yung kumain tayo dun sa ano?
Oo.
Tapos nung sunod na Friday, pumunta ako uli doon.
Oo.
Kumain naman ako doon sa sunod, yung sa Eastern.
Oo.
Yung sinigang sobrang asim. Siguro yung isang, yung Mama Sita's, doon sa isang order eh, inubos.
Isang cube. Oo. <laughs>
Grabe, paghigop kong ganyan, eh, gumanon talaga yung bagang ko eh.
Mapapangiwi ka dun. Nag-lock. <laughs>
<laughs> Ang bira ako. Dapat sa mga ganong ano, eh, hindi naman ano, dapat may option sila sa kakain.
Okay. Ano to?
Sarap, sarap nito oh.
Ito. Oh.
Tirahin mo na yan, at kinakain mo. House of Hype. Bahay ng hype. Mga Pilipino yung mga ano rito. Indonesian yata eh. Magagaling lang mag-Tagalog eh.
Na Pilipino yung kanina. Nanood daw siya ng River Maya kagabi.
500. Ang laki pala ng ano nito, no?
Ay, may planeta oh. Doon tayo galing kanina, di ba? Dunkin' Donut.
Di ah. Hindi yan.
Ay, di ba? Ibang Dunkin' Donut yan.
Iba yan. Yan yung ano, yan yung Turks, yung sinisindihan pagka yung Olympic.
Ayan.
Oo.
Ilaw yan, di ba?
Oh, 'di ba yung pagka mag-umpisa na yung Olympic, itinatakbo yung ano, tapos sisindihan yung ibabaw.
Oo.
Yan yun.
Yung malaking ano, parang kawali.
Turks nga yun. Oo. Pero naniwala ka naman.
Hindi, sasakyan lang kita. <laughs> Alam mo ah, yan ang rebat.
<laughs> Madilim dito, hindi dito sa camera maano. Pero pagka yung inaano mo na, i-edit mo na, madilim na yan.
Yan?
Oo. Hindi nakita yung mga tao dyan.
Kita na yan. Ayoko dyan, ha.
Hindi ka naman makikita dyan eh.
Ito, oh. Dito walang imposible. Kita yan. Ayan, oh. Picture mo ako.
Bakit? Ang tagal mo na dito sa Saudi, hindi ka naman pumuti.
Tumahimik ka, wala kang alam.
<laughs>
Kahit kailan kontra ka eh.
Ilang taon ka dito, hindi ka pumuti. Ganun pa rin.
Bakit ikaw? Luminaw mata mo, di ba?
Uy.
Hindi naman.
Ano?
Okay.
Game na? Wala ka pa rin, hindi ka pa rin makita eh.
Ayan o. Liwanag o.
Yan.
Yan, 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 yan. Okay na?
Oo.
Papa. Oh, last. Yan. Ito, liwanag. Okay na? Thank you. Ano na, kuha mo, ang labo. <laughs> Oh.
Eh, malabo talaga eh.
Ito, medyo okay to.
I-adjust mo yung ano niyan.
Oo.
Kulay.
Oo. Ito, ito, pinakamaganda. Ito, ito, ito. Ba't parang ang taas? Ang taas ko rito, no?
Kaya nga gumanon ako eh.
Oh. Ang laki ko rito, ah.
<laughs> Kaya nga umupo ako eh para <laughs> lumaki ka.
Nadaya mo, ah. Ang laki, oh.
<laughs> Ayan na, copyright na. Hindi siguro copyright yung ano. Yung instrumental.
Oo, di ba?
Ayun, meron pa pala ron. Yung ano, fountain.
Oh, yung fountain daw, sabi niya. Doon yung skate park.
Ganun muna tayo, tapos paikot tayo.
Sabi natin.
Pabalik. Ang galing ng ano nito, oh. No? Paano?
Ayan si ate, oh.
Parang nag-concert. Ah, pumunta ka sa ano? Sa Rivermaya kagabi.
Oo.
Ha?
Skate park. Skate park.
Ah, yung sa Cool Arena. Sa Cool Arena.
Ah, yung ano doon.
Oo, yung doon sa Boulevard School. Pagka nakita niyo yung Napura doon, yung fountain, diretso pa kayo pag ganun siya, eh, paikot.
Kasya ba kami dito?
Lagpas pa. Doon pa yung sa baba? WWE, Adidas, katabi niya, Cool Arena, sa skating.
Tara, diretsuhin muna natin ito.
Sige, diretso. Ang layo pala dito. Pero alam ko dito lang sa loob yun eh.
Ayun pala yung fountain na ano?
Ito yun, fountain.
Mountain. O baka malapit na rito yung ano, skate.
Di, nung napunta kami rito, wala pa yan, Rick. Oo. Wala pa yung fountain na yan. Ay, bago to ah.
O baka hindi kayo nakarating dyan.
Ano ba yung na kasi that time kasi kukunti pa lang.
Ang ganda oh, parang palasyo. Dadalhin kita sa aking palasyo.
Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Ang sakit sa mata ng spotlight.
<laughs>
Nailang ko sa spotlight. Sakit sa mata.
Sana hindi copyright yung music. Sabagay, instrumental naman yan eh. Anong kaguluhan ba ito?
Boxing, sir.
Boxing. Magkano isang suntok? 10, isang suntok.
Pag na-break ang record, may 1,000 riyal.
Ako na lang suntukin mo, bigyan mo ko ng 5.
Ayoko, mapulis pa ako dyan.
<laughs> Meron ba nakaka-break?
Oo, ito. Yan, kahapon.
Galing, laki. Ah, mga Pakistan, malalakas talaga.
Ah, tanungin ko to. Teka.
Dito tayo ikot. Ah, dito na lang tayo. Yun lang kung copyright. Ikaw, pare, kumusta ka naman? Hindi ka ba giniginaw? Hindi ka naka-jacket? Hindi siya giniginaw. Ito nga, oh, hindi pa naka, ano?
Tingnan natin, ha. Paul! Mga siya na. Medyo malapit-lapit na rin. Oh, mag-view na.
At yun na nga mga kasindero. Kanina pa kami paikot-ikot, hindi namin makita yung exit. <laughs> Tulong po mga kabayan, hindi kami makalabas dito sa Boulevard City. <laughs> Naliligaw na kami. Madilim. Alam mo pa ba yon?
Hindi ko kilala eh. Nakita mo? Yung sombrero kakaiba.
Paano nga yung ano? Music.
So ano na nga, naliligaw na kami, di kami makalabas.
Oo nga!
<laughs> At ayun na nga mga kasindero, finally, nahanap na namin yung exit. <laughs> Makakalabas na kami sa wakas, makakalabas na kami. <laughs>
Oh yeah! Welcome back to LA, Las Piñas area. At ngayon po ay nasa labas na kami.
Yun, at so ayun na nga mga kasindero, nakalabas na kami. Nakalabas na kami sa ano, nakalabas na kami dito sa Boulevard
Riyadh Boulevard.
City.
Yan.
<laughs> So yun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang ang ating vlog. Sana'y nagustuhan niya rin ang aming mga, hindi pwede mag-video ng tuloy-tuloy dyan sa loob dahil maraming music.
Oh.
At yun na nga, putol-putol lang yung ating mga video. At yun na nga, maraming maraming salamat na lang sa inyong pagsubaybay mga kasindero. Bye-bye. God bless po sa inyo lahat.
Shout out to Eric Villanueva and Flying First. That's me. What's up? Peace out.